Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala ang episode na to. Update ko po kayo sa ating taniman ng kamote. Tapos tayo po ay maggugulay. Oh, doon sa sagingan. Yan, bali ito na po yung ating kamutihan. Oh. Bali doon po yung taniman. Ito po yung mga gagawin natin pananim. Oh. Siguro lalagyan natin ng pataba. Yan. Yan po ang mga gagawin nating pananim. Chu! Oh, tara. Ito naman po yung mga nauna nating tinanim. Oh. Malapit na rin yung damuhan siya. Oh. Ibig sabihin malilinis na uli. Oh. Haba na ng amlay. Oh. Mahaba na ang amlay. Lapit na rin. Oh. Bilis eh. Yan na po yung mga nauna nating kamote. Bali ito po ay hindi pa rin natin mahukay at dyan ho yung iba pa nating pananim. Oh, kasi medyo malawak-lawak na rin yung ating tataniman. Oh, yan, ito pa po. Oh. Binabala ko po ilagyan ng pataba. Aring kamuting ito, ito po ay pinaghukayan na ay para mas lumago. Oh, mas maganda po, mas matataba ang pananim. Naghaan yung ating mga aso. Oh. <laughs> Kakatuwa. Oh. Katuwa. Bali tayo po pala magdadala din ng kamote mamaya. Ay, meron nga oh. Yo, ay, eh, dini yun, yun oh. Eh, yun laki oh. Pagkabulog na ray. Yun oh. Naay nga pala oh, yan oh. Narito oh, laki. Nasaan na? Huh. Yan ang bulog na ray. Laki. Kita ko rin oh ay. May mabait nga pala. Yan oh, hina na ray. Yan ang bilis naman ay. Dali. Kita ang laki ay. Kubra pala no. Mabait. Mahina ka pang amoy na rin asong ari. Ba't hindi nadali? Mabilis lang talaga. Kakatuwa pala rin ng mga asong ari. Naghahan. Oh.
Ning! Nairin yung pusa oh. Ning! Oh, dali oh. Yung pusa baka makakadali na rin oh. Ning! Yan ang sipag ng maliit ay oh. Yun, oh. Nandun na nga ata sa malayo ay oh. Hindi kaya amoy na rin mga rin. Mm. Mm. Yan ang pagkakalaking tulong po sa atin na rin aso. Gawa ng siyempre, hindi ho mamalaging tumira dito yun. Yung mga mabait. Gawa po ng naulian po ba ng aso? Amoy, nagiging amoy nila oh. Yan oh. Mm. Yan! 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 Dali! Yun! Yun, aba, ayan ang pagkabulo. Yan! Yun, yun, oh. Pagkadami nga pala. Yan! Yan, yan, oh. Padali din yun. Yun, oh. Kaya pala kadali rin yung pusa, ay. Yan, oh. Dali! Mm. Narin nila ang. Eh. Yun, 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 yun. Dini! Huy! Dali! Dasmagi! Aba. Mm. Kaya pala mga laging lundag na lundag din eh. Mm. Ay, ang dami pala. Mm. Ne! Mm. Nagja-jogging lang naman ata rin isa. Kakatuwa ating mga alaga, lakang tulong. Oh. Pati pusa. Ne! Mm. Hoy! Kaya magbababag. Wala eh. Aba. Yan, daan pong mabait sa gitna. Kukuha tayo ng panghampas. Yan, ang bilis din po naman ay. Narin eh, oh.
Parang di nga nagwala ay. Yan, ngayon ko lang po na-discover. Kaya pala lagi rin mga rin, nalundag pag nandito. Yan, dami nga pala. Dagang bukid. Bali, dalawa na po yung nakita ko. Oho. Hindi lang natin nakuhaan ng video. Ah. Bago rin ah. Oh. May nanghuhukay din ba dito? Hmm. Meron pong nanguhang iba dito oh. Hindi naman tayo ganito kumuha eh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, nine nga. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong puno po yun nawala oh. eight, nine, ten. Sampung kapuno ang nawala oh. Ay nung minsan ang hinukay natin ay limang kapuno ay parang isang kilo't kalahati o magdadalawa. Ay nasa apat na kilo ito. Sa estimated ko lang po naman oh. Hindi ho naman tayo ganitong humukay ay. Psst. Ay maraming nawala oh. Walo. Ay yung pangkabila oh. Aba, malupit din ang nandali na rin. Eight. Oh. Nine. Ah. Ten. Eleven. Twelve. Trese. Aba, pagkadami na pala nawala dito. Oh. Aba. Ah. Ay pagkakadami ng nawala. Baka naman tikim laang iyon. Gawa ho na hindi tayo ganyan maghukay. Oh. Ngayon ko lang napansin, oh. Siguro po na may tikim laang yun. Oh. Tayo po ibang maghukay ay kung mapapansin niyo po sa lahat ng vlog natin, ang hukay natin. Baliktad ang ano, yan, ganito po kati pero hukay, malinis. Baliktad lahat ang damo. Ay pero ito, oh. Dukot. Dinukot siya, oh. Mm. Yan, oh. Mukhang di pa pinaghukayan, oh. Ba, malupit. Ito pa, oh. Yan, oh. Ninakaw. Shh, tabi chuchu, nanakawan tayo dito. Natikman laang, masama pagnakaw. Oh, yan, oh. Biyahe na, bigay na natin. Ay, ito, oh. May pumunta ho dito palang ibang tao.
Ayan oh. Kung mapapansin niyo po oh. Oh. Pinagkuhaan ng ano, pakain ng kabayo. May pumasok dito. Oh. Siguro isinama oh. Yan, ay. Tabi chuchu. Ayan oh. Ito po ay mga kinuhaan ng pakain ng kabayo oh. Aba. Hayo. Psst. Tabi. May kailan lang kaya ito. Yan po yung mga part na yan. Yan po yung pinagkuhaan ng pakain sa kabayo. Kita nga pala oh. Yan pa oh. May nakakakursinada din po pala sa ating kamuti. Pero totoong buhay po, pagkakadami na rin nating naibigay na kamuti sa mga dumadaan, sa mga kapitbahay. Opo, ang dami ko na pong naibigay na kamuti. Siguro ito magkakabayo yung kumuha. Oh. Kasi oh, ngayon lang din natin napansin na ano, yung hindi mo magkakabayo, yung kumukuha ng pakain ng kabayo. Yan, no? Ito po mga pinagkuhaan, no? Yan, ang mga pinangumpayan, no? Yan, kumpirmado po. Oh. Baka alin lang kaya ito? May mga nanguha po pala dito ng pakain ng kabayo. Sa loob natin, no? Ayan pa, oh. Yan, oh. Mga nalinis na ito, oh. Yun. Ayun, ang siguro. Hmm. Siguro natuwa. Oh, yan po, oh. Pinanguha po. Pakain ng kabayo. Oh, yan. Pansinin niyo po. Yan, ito. Ito pa, oh. Mahirap pong magbintang, pero ano po. Pero yun po ang ano lang eh, posibleng pumunta doon. Wala po namang ibang taong pupunta dito na eh. Oh. Yan pa, oh. Pinagkuhanan po pala ng pakain ng kabayo. Yan, oh. May nakakakursinada din pala. Oh. Yun po naman ay bayain na. Oh, talagang siguro nangangailangan din. Kaya ho yun ang nasabi ko. Ayun lang naman lang kumuha eh. Wala ho naman ibang tao na pasok dito. Wala nga naman kukuha lang ng kamuti. Nagkasabay pa yung hmm, yung nagkuha ng pakain sa kabayo at saka yung nagkuha ng kamuti. May naay nga, pinagkukayan. Hindi naman tayo ganyang humukay. Oh.
Bale yun, kumbaga yung pagkakataon ngayon po. Unawain na rin natin, oh. Kumbaga kung nakapanood man sila. Sa tagal naman po ngayon lang tayo nawalan, oh. Kung nanonood man po yung ating ano kaya, bata siguro. Dito pa ay, oh, yan, oh, dito pa dumaan, oh. Yan yung bakas, oh. Ay bata. Maliit eh, oh. Oh. Yung maliliit yung apak niya. Oh. Bata nga ang pumunta. Bata. Bata po ang kumuha dito. Yan, kumbaga yung pagkakataon po naman yan, siguro mas hindi rin ho natin maintindihan, ano. Siguro napaibig. Bahala na po si Batman, wala ako akong masasabi. Mahirap po eh, tayo nasa ano. Kumbaga, may mga ilan rin tayo manonood, ano. Hindi rin natin alam kung ano, ano. Basta mahirap po. Wala na ho akong masasabi. Oho, share lang po. Tulong na rin natin. Pero kung ano't ano naman po, kumbaga napakarami ko na rin pong naibigay dito na ipamahingi sa mga kapit-kapit bahay. Oh. Minsan kinukusa ko pong bitbitin sa kanila. Minsan tinatawag ko sila. Oh. Minsan may humihingi. Sabi ko, sige, hindi po naman, sabi ko nga sa sarili ko, ayoko naman mag ano, magbuhat ng sariling bangko. Kumbaga ang lambot ko po, kumbaga malambot tayo pagka time na ganyan. Minsan may nagpabala sa atin, parang wala sa atin yung tanggi. Pag minsan, ano po? Oh, yan. Yan, bali ito na nga po pala yung ating taniman, no? Ng next, ano, next crop ng kamote. Oh. Yan na po ang ganap sa ating, ano. Oo. Medyo malawak-lawak na rin po.
Wala pa po tayong ano dito, nakalagay na tanim. Oh. Pinaplat pa lang. Bale ito po may kanal sa gitna. Minsan tayo nawawala din sa sarili, ano. Nawawala sa uh, ano. Gawa ko nang pumapasok sa isip ko habang tayo nagbablog nawala. Ayan, oh, idinidetalye ko po naman sa inyo yung ganap din sa ating taniman. Oh. Yeah. Ayos na. Simula na magtag-araw. Na, nagisak na po ang lupa. Oh. Siguro po ilang days pa rin mag-aano tayo dito. Tayo po naman kumukuha rin ng upahan. Opo, pagka ano. Balik kami po dito ay ilang araw na rin dito. May kasama po ako dito nung tayo gumawa. Oh. Yan, ari po ay yung trial natin ng una, oh. Kung mapansin niyo po yan ay malinis. Malinis ano. Nag-trial po ako nung una, yan, oh. Medyo madumi. Oh. Ay diskartehan lang po naman, no, kakaunti ang pagbabago. Yan, oh. Yan po ay yung trial natin, oh. Yan po hindi ko na nga ibinalag at sabi ko, yan, pagkapangit para, pero sa akin bayain na, diretso na, oh, asukal. Yan, oh. <laughs> May tanim na rin po ito, oh. Yan, ganito po ang mangyayari dito, oh. Bago po naman tayo umano, nagtanim na muna ako. Sabi ko nga ay nang makita ba natin. Yun, oh. Ganyan na po yung tanim natin sa trial natin, oh. Mukha po namang a-approve siya, oh. Yung restro po, siya po yung magbibigay ng ano, ng pagkalambot ng lupa, ng lupo, ng lupa. Yan, no? Kaya hindi na natin tinanggal yung restro. Subok-subok lang po, oh. Yan, may mga tanim na rin po ito. Yan, oh, nag uh, papanibol na sila, oh. Check natin yung ugat. Yan, oh. Buhay na siya. May ano na siya, ugat, oh. Yan, oh. Yung restro po ang mag uh, may maintain ng lambot ng kanyang ano, lupa. Shh! Hoy, lagi pero may nag-aaway, ah.
Bale ito isang pitak po, sa gitna kami nagsimula. Oh, may upahan tayo dito ay. Kaya sasabihin natin kami ang gumawa. Oh. Yan. Sa mismong gitna po, yung side na yun, yun po ay gawain pang plat. Tapos side na ito, gawain pa rin pong plat. Oh. Bale yun po. Tayo po na may titing din ng ika nga sabi ko sa inyo sentro, magugulay. Dinis sa sagingan. Yun, no? Yan, bale ito po ay ganito, kasukal. Tapos pinaplat. Ang kaibahan lang ho nun, yun po ay ganun din kasukal. Kung ba't malinis, ginandahan lang po ang taob ng lupa. Tahob. Oh. Yan. First timer po tayo sa palayang mag, ano, magtanim. Yung ganitong bagong ani. Kumbaga nakalipas na rin po naman ang siguro mag one month na to na naanihan. Hindi ho katulad nung kabila. Siya talaga yung matigas na matigas na lupa na ating hinahan traktor pa. Ito po direktahan na. Oh. Tumbahan na pati yung saging natin dito. Tingin tayo dito kahit ano. Dami nagtumbahan, sayang. Yung kahit puso pala oh. Yun po oh. Puso ate igugulay. Nagtumbahan na nung nakaraan taghangin no. Ayun pa, isang puso, ubuti yun, nakababa na. Mm. Ayun, isa pa, ito nawala din no. Meron pa pong nawala dito. Isang buwig na saging oh. Kasi oh, hindi naman tayo tumiba ng ganito oh. Yan oh. Yeah, matagal na to. Hindi to kasabay ng kamote oh. Yan oh. May tumitiba.
Minsan no, hindi rin naman natin alam ang sitwasyon na yun. Kung ano, ba't ba sila kumuha? Siguro, kailangan talaga nila. Ano po? Ah, ah. Pa isa, oh. Grabe ang lakas ng hangin. Gumawa tayo po tayo ng ano, kalawit. Ayan, oh. Aba, astig yung pusa. Oh, ano ba yan? <laughs> Astig. <laughs> Okay, kuhanin nyo. <laughs> Astig ng pusa. Baka may mabait sa taas. <laughs> Uh, Ning! Ah, pababa, oh. <laughs> Kakatuwa ko yung ating mga alaga, ate mo. Aba, yung isa magkakapit pa doon, oh. Aba. Aba, baka tumalon sa mukha ko, ah. Oh. Ala. Lakas tama <laughs> ito sa ating alaga. Oh. Ala. Lakas tama, ay. <laughs> Nay po. Hindi pa ata kaya. Aw, ay malambot. Hindi kakayanin. Masyadong malambot yung kahoy. Ito na lang. Gagamitin natin yung turo ng aking ama. Aba, yan, kuhain mo, puso yan. Yun, taas, sige. <laughs> Kung nautusan lang, ano, yun na kayang katawan, no? Akala siguro ng pusa. Yan, oh. Akala siguro niya, naghahantay ng mabait. Kaya sila nagtatataas sa saging, oh. Ano? Magtaka tayo, nakatingala lang kasi tayo, tapos sila, oh. Mm. Hindi natin alam kung anong dahilan nila, oh. Mm. Kasi kumuha tayo ng akala nila, pap- may papaluin tayo sa taas. Mm. Mm. Shhh. Talino, ano? Naisip natin yun, ano? Minsan naisip po natin na ba tumaas din yung pusa? Ay, tayo naman, eh. Mm. Pa, daan pala dito ang puso. Akin pong ibababa ng camera at baka mapatakan, lalo tayo mawala ng camera. Yan po hahampasin ko lang para tumalbog.
Nadali rin. Basta ho isang labas natin. Gulay pala parati tayo. Para man kahit pa paano maka bawas sa bibilhin sa bayan. <laughs> Di ba? May dalawang puso na tayo. Chu! Oh, tara, dali. <laughs> May ahas. Yeah, tabi Chucho, may ahas. Walang hiya, sobrang takot ko eh. Maliit. Nariyan yung ahas. <laughs> Eh, eh, almuranin. <laughs> Eh, eh. Yung pagkan. Huy, naran yung ahas. Huwag kayo tumakbo. <laughs> Atakayin ako sa puso ay. Kitang-kita ko naman talaga ay. <laughs> Ah, ah. Nariyan lang yun. Kabilisan. <laughs> Yun, yun. Oh, nakita na ata ng aso. Oh. Shh, Muning, dali. Ikaw, dumali. Oh. Kaya mo yun. <laughs> Dinig na dinig ay. Shh. Yan lang kung iniiwasan natin. Eh. Yan po na may tulong din nga. Lagi kong sinasabi sa inyo, tulong talaga yan. Yan po, wala pa rin mabait na naatake sa ating palayan. <laughs> Sabi ko, kitang-kita ko po naman ay, talagang nervous ay. Walang hiya yan. Nandun lang pala yun sa ilalim ng sagingan. Oh, tara po, tayo po'y katay pa uwi na. Naipa po pala yung mga pinagkuhaan ng ano, ng pakain sa kabayo. Ayun, ang lahat po naman na ngayon na yan, oh, kumbaga, kasi nga tayo nasa ano yan, oh. Kumbaga hindi po naman karamihan, hindi po naman sabihin natin nakaw, siguro po ba napaibig lang, oo. Alisabik. Yan, salamat po sa inyong pagsama, ano. Yan, kung di pa po ako sasubscribe sa aking channel, tingin lang ako sa baba at baka tayo makakapag ay. Sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Putla ay. Oo, oh, totoo, totoo po yun, aba. Napa. <laughs> Ayan, kung di pa po magsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ako sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.